Pwesto. Dahan-dahan lang. Takbong ano lang tayo, takbong namamasyal.
Iba naman. Next. Yung aking followers.
Kapain mo muna yung lahat ng cambio bago ko
Yung mga gusto mag-apply dyan, panoorin nyo tong video ko para i-share nyo na rin para maraming makakaalam na hiring yung hm transport. Yan. Bago kayo mag-start pagpatakbo, alamin nyo muna yung cambio guys. Huwag kayong kabahan pag mag-drive test para mag-drive nyo ng maayos.
Para takbong ekspresyon lang.
Yung aming instructor nasa likod.
Nakapermera ka kahit walang gas. Clutch lang, clutch. Bitawan mo lang yung clutch ng dahan. Pag umaabante na, saka ka tumutong ng gas.
Ayan guys.
Sige, pwede na magpalit yan. Pasok. Kwarta. Pag kinabig mo, eh, may mararamdaman kang spring. Ito.
Ayan.
Pag lumampas ka, reverse na yun.
Kahit wala kang alam guys sa pag-drive, matuto ka dito.
Yung permera, unang kabig, yan, yung una sa itaas mo, permera.
Tuturuan ka bago ka.
Kahit wala kang gas, pag nakapermera ka, abante yan. Tapos pag nagalaw na, tungtong accelerator, 50 na RPM, pitinan mo na yung cambio, papunta dito. Sa Occidental lang.
Matigas, matigas talaga.
Hindi naman. Tatapat mo lang. Yung tersera, gitna mo lang na ganyan, tulak mo. Automatic tersera naman. Kasi basta't naka-neutral yung cambio, tumatapat yan doon sa gitna. Ulit. Permera. Pag magsisigunda ako, bibigatan ko na dito para hindi na mawala. Diretso ka lang. Segunda.
Yun, pasok.
Huwag ka na pag neutral ay.
Ako.
Huwag ka na gano, lalo kang maliligaw, lalo kang mawawala. Magkatapat lang yun, permera, segunda. Habang nasa permera, diinan mo na para isang hila. Pag diin mo at gumanon, hindi.
Yun na po yun.
Pag atras naman.
Ay, sa atras po yun, di ba?
Hindi talaga. Isang diretso lang ha.
Opo.
Galing permera, batak, diretso. Basta yung RPM mo nasa Oh, tapos papaluin mo naman ibebente mo naman yung RPM. Simula segunda, papuntang tersera, papuntang kwarta, nasa 20 naman yung RPM. May kinalaman yung RPM eh, para maipasok mo yung ano, yung kambyo ng magaan.
Ah.
Pag mataas ang RPM, matigas ang kambyo. Pag mababa ang RPM, matigas din yung kambyo. Dapat yung RPM mo tama. Ang kambyo. Yun yung parang halos nagsasabay yung ikot ng makina at ikot ng transmission.
Oo, sir.
Pag mas mabilis yung ikot ng makina sa transmission, mahirapan ka magpasok.
Yun, ganun yun.